May isang pagtatanghal daw na ginaganap dito sa bayan ng Cainta tuwing mahal na araw. Magagarbo ang props at mga kasuotan. Sinisimulan na ring ayusin ang entablado. Pero ang mga bida sa palabas na ito, hindi mga sikat na artista, kundi mga ordinaryong taong nagkakasundo sa isang panata.
Narito ang bunso mong sinisinta.
Nalipos din ang tuwa at saya.
Nalipos din naman ang tuwa at saya.
Di bagat iniluluhog kong lagi sa iyo ang pagtatapat sa iyong ina?
Aba taong mapagdangal, mapagkunwa ay maalam.
Nilapastangan ng ganito na hinihiling na ipapatay ko.
Ang tawag sa kanila, mga senakulista. Pauwi na galing sa pamamasada ang 71 anyos na si Tatay Erning. Pahinga lang daw muna siya sa pagbaybay sa mga kalsada dahil maya-maya lang, kailangan na niyang mag-ensayo para sa kanilang palabas.
Ang role ko po, eh, marami kung tutuusin, marami po. Troubleshooter ho ako kung tawagin nila. Troubleshooter ho, yung kung ano sabihin ng director, gagawin mo. Kapagawa sa'yo, kailangan gagawin mo.
Sa halos 53 taon ng pagiging senakulista, hindi na raw kailangan ni Tatay Erning ng script tuwing sila'y nagsasanay.
Sa loob po ng isang araw, bilang troubleshooter ho, siguro mga pinakawalang-wala na po sa isang araw yung tatlo. Tatlong eksena ko na iba't ibang klaseng kasuotan, pati ayos ng sasalita at saka ano, naiiba po namin.
Puno ka ng kapalaluan, mapagbago-bago ng aral.
Sa lahat daw ng kanyang ginampanang papel sa Senakulo, mayroon siyang pinaka-paborito.
Napakalaking kabiguan ng ating natamo sa ginawang pagsalakay kanina. Aba taong mapagdangal, mapagkunwa ay maalam.
Yung sa Malco, pagganap ng Malco. Si Malco ho kasi, ano yan, isa yan sa dumakip kay Jesucristo. Nagpahirap, isa sa nagpahirap din kay Kristo. Malupit siya, kaya gusto ko rin yung role na yun.
Mapagbago-bago ng aral. Liko! Likot walang katwiran yung pinagdarayan ang mga tao sa bayan.
Pero may isa pa rin daw siyang role na gustong-gustong makuha.
At ang buong akala mo na
Kasi nung araw, pinangarap kong masali dyan sa pagganap sa demonyo, eh, hindi ko nagkapalad na hindi tayo napili. Kasi gusto ko rin ma-feel yung mga pagtawa niya, mga halakhak. Marami, maraming klase yung nakakaingganyong panoorin o maging membro ka o maano mo yung ganong klase ng pagsasalarawan.
At para patunayan na karapat-dapat din siyang gumanap bilang demonyo ngayong taon, sinampulan kami ni Tatay Erning ng kanyang makapanindig balahibot maladyablo ring halakhak.
Ano pa't ang magulang? <laughs> Ay, isang kaluwag lamang, pati mga mata po. Kinakailangan gumagalaw mata, hindi lang basta bibig lang ho, pati mata, pati kamay, lahat gumagalaw po dapat yan. Bibigyan nyo talaga ng buhay.
Pero sa kabila pala ng kanyang mga halakhak, si Tatay Erning dumaan sa matinding pagsubok noong 2014.
Ako po eh, nagkaroon ng memory gap. Halos hindi po ako, hindi ko na nakilala po ang pamilya ko, ang aking asawa, ang aking mga anak. Hanggang sa siguro po mga 5 o 6 na buwan, hindi ko na masyadong maano, nawalan ho ako talaga ng memory. Hindi ko sila kilala lahat. Umiiyak ako, umiiyak. Tapos po, ito po ang maganda nung isipan ko po, sabi ko, baka sakali naman ako'y mapagaling. Ginawa ko po, dasal akong taimtim, talagang tulo ako. Sabi ko, Lord, kilala mo ako. Senakulista ako, senakulista, hindi ako kasama ang tao. Bagamat ako'y nagkakasala, siguro naman, simple lang ho, simple lang. Kaya sabi ko sa kanya, Lord, kung ayaw mo na akong paganapin, wala akong magagawa, ayaw mo na, hindi na ako gaganap. Pero hanggat ako'y pagagalingin mo at ako'y palalabasin mo muli, narito ako.
Tila dininig ang kanyang dasal dahil makalipas ang ilang linggo, bumuti ang kanyang kalagayan at nakaganap pa rin sa Senakulo ng taong iyon.
Parang himalang hindi ko makakalimutan po talaga yun. Parang himala talaga. Hanggang sa ngayon, kahit anong oras ka ako, patawag niyo ako, basta sa larangan ng Senakulo, narito lang ako.
Katulad ni Tatay Erning, dumaan din sa matinding dagok ang kanyang kapwa miyembro sa samahan na si Edric.
May kapangyarihan man ako. Halal ng Imperyong Romano. Ngunit hindi pahamakan ako. Magparusa kahit kanino.
Ako yung gumaganap na Pontius Pilate. So, noong 2013, na-diagnose ako with stage 1 rectal cancer. So, early detection naman yung nangyari. So, stage 1 lang. So, from stage 1, nag-iba yung classification, naging stage 4. So, I had to undergo chemotherapy nung whole of 2014. Tapos, kamalas-malasan, 2015, nagka-recurrent sa liver uli. So, medyo sa akin yung year na yon kasi habang lumalabas ako dito sa stage, alam ko na after ng Holy Week, kailangan ko na naman magpa-opera.
Pero yun nga, despite everything, I never asked the Lord why, I never asked ba't sa akin nangyayari to.
Anong sakit na paglapastangan ninyo?
Kahit may dinaramdam, tila mas lalong nanaig ang dugong senakulista ni Edric.
Lalong tumatag yung kalooban ko na next year uli lalabas ako. Hindi pwedeng hindi. Kasi iba yung feeling ko nung yung lumalabas ka, tapos alam mo may pinagdadaanan ka, parang mas feel na feel mo yung ano eh. Mas feel na feel mo yung sinasabi mo, mas feel na feel mo yung kwento, mas bumabaon ba sa puso mo yung nangyayari. Kaya doon ako actually nag-decide na mas magiging active ako sa pagtataguyod ng Senakulo. Kasi pag may napagdaanan ka, yung mortality mo, naging aware ka na na at any time pwede ka nang mawala.
Ang Samahang Nazareno na kinabibilangan nila Tatay Erning at Edric nagsimula magtanghal noong 1960 sa Cainta. Mula sa pagpepenitensya, napagdesisyonan nilang magtanghal na lamang ng senakulo o dulang naglalarawan sa pagpapakasakit ni Hesukristo sa kanilang lugar. Ang mga miyembro nito mula sa mga propsmen, directors
Mula sa aming pagsilang.
at artista, lahat laking Cainta. Kung noon sa mga bakanteng lote sila nagtatayo ng entablado. Ngayon ay lumipat na sila sa kanilang bagong tahanan dito sa One Arena, kung saan ang kanilang mga manonood umaabot sa halos 5,000. Sa katunayan, dahil sa kanilang galing, kinilala sila ng Cultural Center of the Philippines bilang Best in Folk Theater Category C noong 1993.
Pat, Babantelo.
Ang isa sa kanilang direktor sa nakalipas na 14 na taon na si Christine, hindi maiwasang maalala ang mga pinagdaanan ng kanilang grupo.
Malaking pagsubok sa amin yung financial. Dahil nga volunteer works lang lahat, non-profit organization, dumadating dun sa puntong saan tayo kukuha ng panggastos, dumadating sa puntong gumagawa yung mga miyembro, nag-aayos ng entablado, wala kang patanghalian. Pero sabi ko nga, mahal kami ng Diyos. Bigla na lang may dadating, iluluto na lang. May magpapakain, may magpapatanghalian. Dadating yung puntong kung kailan wala na talaga kaming madudukot, kusa na lang may dadating na suporta.
Mula sa props, costumes at mismong entablado, pinagtutulungang mabuo ng bawat miyembro. Sa unang tingin, hindi mo aakalaing ang mga props na ito gawa lamang sa recycled materials. Bawat detalye, masusing tsinaga ng mga propsmen ng grupo sa pamumuno ni Tatay Charles at ng kanyang anak na si Abet.
Na ano namin niya sa Pagbabasa nung aming script. May script kami ano eh. Yung pagsilang, alam ba, kagaya nung pagsilang ni Jesus, siyempre may bahay yan. Yung ginagawa namin ng ano, kung paano namin mapapaganda ang isang taon-taon yun, iniisip namin yung paano kami makakapagpaganda ng palabas.
May ilang taon ding nawala si Tatay Charles sa Pilipinas, kaya naman hindi siya nakatulong sa paggawa ng entablado noon.
Kinuha nga ako nung anak ko eh, sa Canada. Eh, pag ako'y nandun, talagang pagdadating ko ng mahal na araw, talagang parang tinutulak ang umuwi. Eh, tiniis ko yun. Hanggang kahit nanood ako ng sa scam, luha na lang ang kapalit.
Sa itsura at haba ng buhok, mahuhulaan mo na kaagad ang ginagampan ng papel ni Doktora Isabel.
Ang role na ginaganapan ko is Mama Mary.
Pagpalit ng kalagayan. Ako na siyang mamamatay. Ako na ang siyang mamamatay.
Pang-7 taon na niya itong gumaganap bilang ina ni Hesu Kristo.
To be honest, wala akong background dyan, as in, wala akong idea. Winworkshop lang ako ng mga director dito. Gabi-gabi nilang akong prinactice. Basta ang nakikita ko kay Mama Mary lagi, pag siya yung nakikita ko, ang pumapasok sa akin, unang-una is unconditional love na meron ng isang mother na feeling ko, pakiramdam ko, nanay lang ang kayang magbigay. So yun yung dun ko binabase, dun ako nagre-reflect.
Ayon kay Isabel, malaking hamon para sa kanya ang papel ni Mama Mary.
Hindi ako mother. Tapos yung pang role pa ni Mama Mary na mabigat, na emotional, na anak niya ang Jesus. So tinignan ko na lang din, paano ba ako minamahal ng nanay ko? Paano ba niya ako pinoprotektahan? Paano ba niya gampanan ang pagiging ina? Paano ba niya pinapakita sa akin yung unconditional love ng isang nanay? So doon, in a way, nagiging emotional ako kasi may touch ng personal life ko, at the same time, yung faith ko kay Mama Mary din. Every year, natutungtong ako sa stage. Minsan hindi na nagmamatter yung kailangan ibigay sa akin. Yung kailangan kong ibigay sa kanya, yun. Kasi feeling ko yun talaga yung tunay na ibig sabihin ng panata.
Ang gaganap bilang kanyang anak na si Hesu Kristo, si Reggie. Nag-aalaga siya ng mga aso at kalapati na sinasali sa karera sa Luzon. 10 taon nang gumaganap bilang Kristo si Reggie sa kanilang grupo.
Sa akin, ang paniniwala ko, aminin natin maraming mga kabataan ngayon na hindi nagsisimba, hindi marunong magbuklat ng Bible. Ito yung paraan namin para mapakilala sa kanila yung kung sino si Kristo. Yun yung purpose ko.
Kung titingnan, hindi maitatanggi na malaki ang pagkakahawig niya sa imahe ng Panginoong Hesukristo.
Okay lang naman po yung gano'n. Kaya lang, ang sinasabi ko nga, kumbaga, hindi lang yung ano, pagiging mukhang Kristo yung ano eh. Meron din mga responsibilidad yan. Kumbaga, ikaw nga yung idolo ng kabataan. Siyempre, dalhin mo sila dun sa tama. Hindi mo sila papakitaan sa mga bisyo, ganyan. Kaya hangga't maaari, ako talagang wala po akong bisyo.
Narito ang bunso mong sinisinta.
Masasabing nasa dugo na ng pamilya ni Reggie ang pagiging senakulista.
Kumbaga, habang lumalaki ko, yung senakulo talagang parte na ng buhay ko. Tsaka ang pinanggalingan kong pamilya, pamilya din po ng senakulista. Bali, third generation na po ako ng senakulista. Simula pa sa lolo't lola ko, nagsisinakulo na. Tapos yung tito ko, nag-Jesus Christ. Yung tatay ko, nag-Judas. Ibang mga pinsan ko, gumanap din ng mga birhen, Salome.
Sa katunayan, ang kanyang ama na si Benjamin ang personal na gumawa ng kanyang koronang tinik. Sa tatlong nagamit niya para sa kanilang palabas, ang isang ito ang kanyang paborito. Gawa sa puno ng ilap ang korona, samantalang galing naman sa halamang aroma ang mga tinik na nakapalibot dito. Ayon kay Reggie, maituturing na mahalagang parte ng kulturang Pilipino ang pagtatanghal ng senakulo.
Mahalaga po kasi unang-una nga, wala na rin kaming pinagkaiba sa mga pastor, sa pare, sa mga madre. Sila nagtuturo sa simbahan ng mga salita ni Kristo. Kami naman, inaarte namin. Yung script na ginagamit namin, hango sa ano yun, sa Biblia. Kaya parang ganun din. Kaya napakahalaga na, kumbaga, yung matutunan ng kabataan.
Maya-maya lang, sinimulan na ring make-upan ang mga artista. Mula sa pagiging mga ordinaryong tao, sa isang iglap, tila nagbagong anyo ang mga magsisiganap sa palabas. Nakausap ko si Isabel bago ang kanilang rehearsal. Ito na pala ang huli niyang pagganap bilang Maria dahil ikakasal na siya sa kanyang kasintahan. Since last year niyo po, dito sa Senakulo, anong feeling na huli na to?
Emotional. <laughs> Naghahalo yung ano, yung characterization na emotional si Mama Mary, at the same time yung personal na emotional kasi last year na. Kasi kahit papaano, for the past 8 years, mamimiss ko din yung pagganap dito. Yun.
Lahat po ng nasa taas ng entablado, kung hindi nyo pa po eksena, baba po muna tayo.
Ilang sandali pa, nagsimula na ang senakulo.
Sa parang ko, ina, ako po'y nakapaglaro sa mga kaibigan kong ibon.
Nagsimula ang kanilang palabas sa istorya ng Batang Jesus.
Pipilitin madala kita upang akuin ko ang lahat ng sala.
Habang nagaganap ang palabas, nagkaroon ng problema sa mikropono ng ilang aktor. Pero, the show must go on.
Magtatanong lamang ako kung may nakita at namalas kayo, batang lalaki na bunso ko.
Si Tatay Erning, nagpakitang gilas na sa kanyang unang role, isa sa mga mukha ng demonyo na sumubok tumukso kay Hesu Kristo.
O Diyos ko, aking Ama, ako baga'y pinabayaan mo na.
Maya-maya, pumasok na ang gumaganap na tunay na demonyo.
Lamang ako'y nakikilala. Ang kasumpa-sumpang syudad na siyang lulura sa iyong kabanalan.
Habang nagaganap ang eksenang ito, mabilis namang nagpalit si Tatay Erning ng costume para sa kanyang susunod na role bilang isa sa mga taong bayan. Hindi maitatanggi ang galing ni Reggie sa pagganap bilang Hesu Kristo.
Ang sino mang magpalaya sa kanyang asawa ay magbigay sa kanya ng kasulatan ng paghiwalay.
Sa husay ng mga nagsisipagganap, hindi mo aakalaing sila'y walang professional acting workshop. At partida, ensayo pa lang ito.
Lumapit na lang kayo kay Jose. Lapit kay Jose, lapit kay Jose.
Naisip ko, marahil mas magiging mahusay pa ang kanilang ipapakita sa aktwal nilang pagtatanghal sa mismong mahal na araw.
Nasa iyong harap ang taong tinatawag na Jesus.
Habang tumatakbo ang palabas, makikita ang pagtutulungan ng bawat miyembro ng grupo.
Tinitingnan ko to as a form of evangelization. Gusto mong itulungan na ikalat kung ano man yung life and times ni, saka teachings ni Jesus Christ.
Habang may lakas po kami, talagang hindi pwedeng itayo ang entablado. Kumbaga, ito na po yung buhay namin.
Wala po kaming bakasyon. Ito yung bakasyon namin. Bakasyon sa mundong ginagalawan namin. Kasi pag Holy Week, senakulista ka. Wala kang ibang iniisip, wala kang ibang ginagawa, kundi senakulista ka. So kung napagtagumpayan namin yung hirap ng buong Holy Week season, wala nang problema sigurong hindi mo kakayanin sa mga darating na buwan.
Sa bawat bitaw ng linya,
Sino man sa inyo Na wala munti mang sala, kumuha nitong bato at maunang pumukol sa kanya.
At pagod sa pagtatayo ng entablado, mas napagtitibay nito ang pundasyon hindi lamang ng kanilang samahan, kung hindi maging ng kanilang pananampalataya. Isang panata na hinding-hindi mawawala sa puso ng bawat senakulista.